Ha? Ano naman ito? Ang lasa! Uy! Ha? Huwag ganyan yun. Lumpia na ito eh! Ako po! Hoy! Tinatapon eh!
Hey, wait, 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 wait,
Aba, mga loko na naman ah. Teka.
Wait. Let me handle this. Wait for me. I'll take care of this.
Daddy, they are bad boys?
Yes. They're all bad boys.
Hey! You face me.
Sino ba to? Ayusin mo! Uy! Uy! Uy!
Hehe! You miss.
O anak, okay ka lang ba?
Kayang-kayang tamis nga eh.
Oh, tama na yan! Tama na yan!
You hit me.
Oh, ito pa!
You hit me again. Joe! You hit me.
Are you not okay?
I'm okay. I'm okay.
O ano? Kakasa ka?
Don't worry, don't worry, don't worry. Yay!
Wrong. Ay, sorry.
The wrong boys are gone. Only the wrong man is left.
<laughs> Mahirap talaga suspendido, no? Naglalasing mag-isa.
Andito kaya yun, Jen?
Wala namang ibang istambahin nyo kundi rito eh.
Alam namin ng mga suspendidong parak. Walang dalang ganito. Paano ko ngayon poporma?
Bastos ka, no? Kung kayo lang tatlo, hindi ko na kailangan yan.
Ang yabang mo talaga, no? Sige, lumaban ka!
Oh, ano naman yan, June?
Tenyente, walang problema. Suspendido naman ako eh.
Hindi ka na suspendido ngayon. Mag-uusap lang tayo ni Teniente.
Detective Morales, ako si Corporal Insyong.
Detective De Villa, maaari ka ba namin makausap?
Kayo! Ganyan din ang mangyayari sa inyo pag di kayo sumunod! Naintindihan nyo?
Opo. Opo.
Okay, tama na yan. May lalakarin pa tayo. Ako nga pala. Okay, makilita. Lagay!
O ano mga bata, boundary na ba kayo? Balatuan nyo naman ako.
Magkano gusto mo? Huwag kang lilingon. Akin na baril mo.
Yan ang hirap sa nagmamadali. Para kang pupuntang nightclub. Yan, napaaga tuloy ang Todo Los Santos mo. Baka naman pwede ko nang kunin yung baril ko. Akin naman to eh. At itong baril mo, sa akin na rin.
Ano ba talaga, kuya?
<laughs> Bakit?
Kasi salubong ang kilay mo eh.
O, ayan. O, kayo ba kumain na?
Hindi pa po.
O, halika kayo, kain na tayo.
Uy, dito ako! Uy, huwag mo kamayin! Madumi kamay mo eh!
Siyempre, una, maliit. O.
Hindi nakakakain yan! Kamayin! Ito talaga. Ako po, pengi! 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 Pengi ako! Ano yan? Gutom na gutom na ako! Pengi ako! Sabi na dyan ko, pengi!
Ano ba talaga, ate? <laughs>
O ito, tama oh. Akin na lang to.
Pork and beans. Corned beef.
Dami kasi.
O, palaman mo.